Mahingi sana ako ng tulong sa inyo, ma'am. Ang anak ko nag-suicide ng dahil sa kanyang ex-boyfriend na si Leonard Albardejo. Ma'am, nung nalaman ko sa kanya noong araw na yun, April twenty-one, na mayroon siyang hubad na litrato, pinapakalat daw noong Leonard na ex-boyfriend niya.
Mhm.
Ay, nung alas kwatro ng hapon, kinausap ko siya na kung gaano katotoo yung nabalitaan ko. Tapos yun, bigla siyang umiyak. Oo, me, totoo yun, me. Sabi niya, matagal na yun, me. Isang taon ko na kinikim-kim yun, me. Lumipat siya sa isang eskwelahan, gagraduate na siya. Sabi ko, bakit lilipat ka na? Sabi niya, kasi mayroon kasi akong <laughs> problema, me. Sabi niya gano'n. Sabi niya, may video daw siyang kinakalat nung ex-boyfriend niya si Leonard Alberejo. Hiyang-hiya na daw siya, kalat na kalat na daw ang kanyang video.
Opo. Sige po. Para po mas malinawan po tayo, attorney, ang kanyang anak po, again, sensitibo po itong kaso po, ay ah, nag-suicide daw po base kay nanay. Ano, ma'am, um, nakausap niyo na po ba itong si Leonard patungkol po dito, ma'am?
Noong nung araw na yun, nagpatiwakal siya, April twenty-one, ng hapon ng alas kwatro, sabi ko gano'n, bigyan mo ako ng number ng lalaking iyanak. Sabi niya, oo yan, may. Tapos yung papa din niya, kasi yung papa niya minsan tumatawag sa kanya. Sabi ko, pati yung mama, papa niya, kasi gusto kong kausapin papa niya. Sabi niya, wala akong number sa papa niya. Tapos yung lalaking yung si Leonard, ang tinatawagan ko. Apat na beses, ma'am, nung oras na yon hindi nasagot sa mga tawag ko. Tapos, sa ang, ano niya, chat siya sa akin na, tita, sorry kasi nasa trabaho ko, hindi ako makasagot. Tapos nung umakyat ako sa taas, doon siya tumawag sa anak ko. Tumawag siya sa anak ko, sabi niya wala siyang time sa akin sumagot. Tapos bakit tumawag siya sa anak ko? Tapos ang anak ko, takot na takot, ma'am. Sabi niya, mami, ayan na naman siya, ayan na naman siya, may kausapin mo. Tapos kinakausap ko ang lalaki, ayaw sumagot, pinatyan ako sa cellphone.
Okay, ma'am. Sige.
Nanay, et- ito po ba ay nai-report na natin sa kapulisan?
Hindi kasi nung, noong linggong yun, sir, noon ko lang nalaman.
Hindi pa.
Tapos sabi ko, kinabukasan, anuhan namin, report namin sa police. Sabi niya, ang ganon, sir. Sabi ko, anong gusto mo mangyari, nak? Sabi niya, gusto ko may mapriso siya. May grabeng kahiya ang ginagawa niya sa akin. Maya-maya after mga thirty minutes, sabi, sabi niya, mami, wag na lang, mami, kasi madadamay ka sa kahiyaan ko. Sabi ko, nak, natural lang, may dadamay ako dahil nanay mo ako, pero gagawin ko ang lahat para mabigyan ka ng hustisya. Sabi ko ganon. Kaya pala siya na ganon ang sinasabi niya kasi nag-isip na pala siya magbiti.
Hindi mo takot. Tapos marami kaming conversation nakita sa anak ko kasi na-open ko ang cellphone ng anak. Inaway pala niya ng inaway. Inaway niyang mga oras na yon. Inaway niya kay yung Leonard, ma'am.
Sino po ang nakikipag-away sa anak niyo po, ma'am? Ah, magandang hapon po, Lieutenant Abesha.
Yes, ma'am. Magandang hapon talaga, ma'am.
Ayan. So apparently parang ngayon pa lang po pala ilalapit sa inyo itong uh, kaso po ng nitong alias nanay na lumapit dito sa studio namin.
Yes, sir.
Sir, this is a case po, no, na nagpakalat ng malalaswang mga videos, malalaswang mga litrato, and the worst part is ito po ay nagdulot na, no, ng kamatayan po ng biktima natin. So, sir, uh, ganito po, no, ang hihingin po sana namin na tulong po ng ating kapulisan, uh, kung anong appropriate division or department po is, we will provide all the this electronic evidence para matrace din po natin, no, uh, for purposes lang yung authentication. Kasi uh, hindi kami papayag na
Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
hindi mabigyan ng hustisya itong uh, pagkamatay po ni alias Nene. This is a minor na pinag-uusapan po natin dito. Leonard, si Attorney J. Vito ng A C S I S Party List at live tayo ngayon dito sa Wanted sa Radyo.
Magandang hapon din po.
Okay. Uh, Leonard, nandito kasi, no, yung nanay ni alias Nene. Ito yung karelasyon po ninyo. Okay? At kayo ay inaakusahan na nagpakalat ng malalaswang mga videos, photos na siyang nagdulot ng pagkamatay, no, nitong si alias Nene. Ano pong masasabi nyo dyan?
Wala naman po silang katunayan na ako po ang gumawa nun eh. Tsaka sir, ano, nakipagkausap naman po ako sa kanila. Hindi ko naman po sila tina- tinaguan. Ano po, ba't ganun po yung sinasabi nila na tinataguan ko daw po, guilty daw po ako.
Pag-usap.
Ba't po ganun yung sinasabi? Eh, nila, nakikipag-cooperate naman po ako.
Ha, kina, kinakausap. Itinawagan kita noong araw na yon na kinakumpronta ko anak ko. Bakit ayaw mo sumagot? Tapos sa anak ko tumawag ka. Tapos ang anak ko takot na takot. Tapos ng mga oras ng alas singko na yon, nag-prepare na pala siguro siya, no, sa ginagawa niya.
Leonard, totoo ba na meron kayong mga malalaswang video at bakit kinukuhanan mo ng video yung ah, si Nene habang kayo ay nagtatalik?
Siya naman po may kagustuhan nun.
Oh, yan na.
Ah, teka lang ha, Leonard.
Oh, yan na. Lumabas na din ang katotohanan.
Ma'am, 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 saglit lang po. Ma'am, saglit lang po.
Mamang ha, teka lang po ha. Uh, Leonard, sino pa ba ang may kopya nun?
Wala naman po. Pero,
So, kanino nang galing yun? Ka- paano kumalat yun?
ayun nga po sir, kasi nung noon po, nung naghiwalay po kami, di ba, ano na po, halos isang taon na po. Tapos, yung kaibigan niya po, nag-chat sa akin, nabalitaan ko kung bakit daw po napalipat yung Ayun nga po yung anak nila sa ibang school dahil daw po sa issue.
May ano ang pangalan?
Oh.
Meron daw po siyang lalaki na naging kalandian daw po niya, tapos nagayon din po, nagsisend din po silang dalawa hanggang sa kinalat po. Ayun po yung nabalitaan ko. Then, edit, ayun nga po, kinaka-
Ka- kanin, kaninong cellphone bag ang ginamit dito, Mister Leonard? Doon sa mga yan, yung mga malasuwang ano, uh, litrato.
sa cellphone po ng anak nila.
Okay, huh? Ganito ha. Uh, ilang taon ka na, Leonard?
twenty-one po.
twenty-one. Kasi ang sabi dito ni alias Nanay, yung anak niya ay sixteen years old. So doon pa doon pa lang, no, kung nangyari yan a year ago, and papasok statutory rape yan.
Opo. Alam ko po. Opo.
Okay? Ganito ha, Leonard. Uh, would you be willing to cooperate in all investigations na gagawin? Will you submit yung inyong mga devices para ma kung, kung gusto mong linisin yung pangalan po ninyo, will you be willing to cooperate?
Po sir, sige po sir.
Ha?
Payag naman po ako eh. Alam ko naman po sa sarili ko, wala po akong kinakalat eh.
Okay, ganito, we will coordinate, no, with uh, Lieutenant Elmer Abesha, siya yung P C P commander dyan sa area po ninyo. Ganito ha, kailangan mag-cooperate kayo dyan kasi inaakusahan kayo dito at namatay yung biktima natin dito.
Sige po.
This is a minor.
Opo, opo.
Okay. Ma'am, I will just advise you kung ano yung mga karapatan nyo for now. Kasi I understand, pumunta kayo dito, gusto natin hustisya.
Oo, sir.
Okay, hustisya para kay alias Nene. Una po sa lahat, yung nangyaring pong yun ay krimen. Okay, krimen po yan. Okay? Uh, it falls under a, vi- a violation of the Anti-Voyeurism Act. Okay? The unauthorized distribution ng mga ganyang klase po ng mga materials. Okay? Bukod pa po dyan, okay, it will also fall under uh, child abuse. Okay? At kung may ibang aspeto pa yan, no? Tinitingnan ko kasi yung mga edad, no, ng mga parties involved, pwede pang uh, pumasok yan, statutory rape, no? Now, ma'am, ang question po uh, madalas, Shari, pag ganito is, since uh, wala na po, no, yung biktima, pwede pa po ba nating makamit yung hustisya? The answer is yes. Opo, no? These crimes are public crimes. Okay?
Salamat, attorney.
Ibig sabihin, kahit sino po, no? Kahit sino po sa atin ay pwede pong magsampa ng reklamo para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay po ng inyong anak. So, kayo po, I am advising you, we will file the case. Hihintayin po natin yung investigation ni uh, Lieutenant Elmer uh, Abesta and of course ng ating P N P. I think uh, we need to tap din, Shari, yung Anti-Cybercrime Division kasi syempre we need the evidence po, no, kung sino yung nagpakalat nitong mga unauthorized uh, I mean unauthorized distribution nitong mga photos na to. At sabi naman ni Leonard, he is willing to cooperate.
Attorney, ang account ng anak ko, alam ang alam niya ang password. Tapos ang inaano niya, attorney, ang anak ko daw nagpakalat. Sino ba namang
Yes, I doubt naman.
Babae.
Hindi naman hindi naman gagawin ng bata yan, no, na ipagkakalat niya yung sarili niyang mga litrato.
Sino ba ng babae, attorney? Akala niya sarili niya, tapos yung ginagawa niya doon, ano, attorney, doon sa inaabanga, inaupahan niyang bahay doon malapit sa amin kasi pumunta siya doon sa amin sa Cebu.
I don't think so. Okay. Paano po ba na-meet nitong si Leonard itong inyong anak?
Tapos sa social media lang daw, attorney, sabi ng anak ko.
H- Hindi niyo po sila kilala ng personal. Hindi niyo pa na-meet in person.
Hindi po, hindi po. Nakilala ko lang yan si attorney kasi ina-add niya ako tapos inaano niya yung anak ko. Sinusubaybayan niya anak ko, bawat kilos ng anak ko. Walang gusto niyang gawin na ibon ng anak ko. Ihala niya ko sa siya lang.
Siguro ngayon, ah, attorney, ma'am, alamin muna po natin through cybercrime po kung sino po talaga ang nagpakalat. At ah, opo,
Yes, yes. Kasi we, we need, we need po, those will be evidence, no?
Kasi sabi ng anak ko, attorney, sabi ng anak ko, attorney, kasi ang pinagbibintangan niya ang anak ko, nag-send daw sa mga kaibigan niya. Sabi niya, hindi, may, kasi nakausap ko siya, hindi, may. Kasi ang account ko, alam niya ang password. Ginagawa niya, pinagsisend doon sa kanyang mga kaibigan, lalo ng mga lalaki.
Uh, so pinakialaman yung kanyang account.
Oh, pinakalo, alam niya ang account, alam niya ang account.
So, para mag- lumabas na parang yung anak niyo po yung nagsesend.
Oh, lumalabas ang anak ko, ang yan pinagbibintangan, pinagbintangan.
Yan, mama, yan, yan po ay galing po sa inyong anak, no?
Galing sa anak ko, attorney.
At yan po ay yung kanyang mga testimonya bago po siya pumanaw.
Oh, bago sa wala.
I need you, I need you to give your statement, ha? Kasi lumalabas kasi pag ganyan, Shari, that's a hearsay eh, kasi nanggaling sa anak niya. Pero given the circumstances, I want you to perpetuate, no, yung, yung instance na yan, isulat nyo na, we need the testimony para magamit po natin later on, ha?
Ano siya lang.